Alamin ang wastong paraan ng pag-aalaga ng mga baboy sa aming komprehensibong gabay. Sa video na ito, ituturo namin sa iyo ang mahahalagang tip at pamamaraan kung paano mag-aalaga ng malusog at masayang baboy. Mula sa pagpapakain at nutrisyon hanggang sa pag-aanak at pamamahala sa kalusugan, nasasakop ka namin baguhan ka man o bihasang magsasaka. Ang video na ito ay perpekto para sa sinumang gustong pagbutihin ang kanilang mga kasanayan sa pagsasaka ng baboy. Kaya, ano pang hinihintay mo? Panoorin ngayon at simulan ang pag-aalaga ng iyong mga baboy sa tamang paraan. Ang pag-aalaga ng baboy ay isang masayang at kumikitang negosyo. Ngayon, tatalakayin natin ang mga pangunahing hakbang sa tamang pag-aalaga ng mga baboy. Una, siguraduhin may sapat na espasyo para sa iyong mga baboy. Dapat itong maging malinis at maayos na nakabukas para sa magandang daloy ng hangin. Ang tamang sukat ng kulungan ay mahalaga upang hindi sila magkasakitan. Pangalawa, bigyan sila ng wastong pagkain. Ang mga baboy ay nangangailangan ng balanseng diet. Siguraduhin may kasamang feed, grains, at mga prutas o gulay. Mahalaga rin ang malinis na tubig, kaya't palaging i-check ang kanilang inuman. Pangatlo, huwag kalimutan ang kalusugan ng iyong mga baboy. Regular na ipasuri sa veterinaryo at tiyaking mabakunahan sila laban sa mga karaniwang sakit. Ang kalinisan sa kanilang paligid ay makakatulong sa pag-iwas sa mga sakit. Panghuli, maging mapanuri sa kanilang pag-uugali. Kung may kakaibang kilos, agad na kumilos. Ang maagang pagtuklas ng problema ay makakatulong sa iyong mga baboy na manatiling malusog. Ngayon, handa ka nang simulan ang iyong pag-aalaga ng baboy. Sundin ang mga hakbang na ito at makikita mo ang tagumpay sa iyong negosyo. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang tips at kaalaman sa pag-aalaga ng mga hayop.